Tara at pag-usapan natin ang isang litrato ni ex na si Xian na pinapantasya pa rin kahit wala na sila. Grabe ang halik naman yan si Xian. Kaya galit na galit si Pau sa naging ugali ni Xian.
Welcome to Crom Cee Story.
May kumakalat na isang litrato tungkol sa ex ni Kim na si Xian na todo halik sa litrato sa dumaan na truck at talagang patay na patay pa rin siya kay Kim. Hindi nga natuwa si Pau sa ginawa ni Xian sapagkat nirerespeto ito ni Pau, kaya naman sinamahan ni Pau si Kim sa kanilang mga lakad or travel. Kahit si Kim ay hindi natuwa sa ginawa ni Xian, napakawalang respeto. Kaya nga nag-iingat siya sa daan dahil sa adik na adik pa rin ang ex niya sa kanya. Sabi ng fans na si Marlene Acorda, nabuwang na si Xian, sinuka mo na tapos gusto mo ulit kainin. Anong tingin mo kay Kim, easy to get? Buwang mandi ka. Makaso no, makita si Kim at Pau. Ang masaya, super alaga si Pau si Kim. At alam namin kung gaano ka-sweet si Kim. Magaling si Pau mag-alaga kaya paghilom na si Xian. Sabi naman Evelyn Niyang, hopefully tumingin na siya and accept the things as they now. He cannot bring back the time, so what you should do is to accept the truth. Be thankful for all those memories and try to learn from all those mistakes and be a man to let go his feelings for her and allow her to be where she will be happy and acceptance. Sabi naman si Pia Custodio, dapat ganyan, bigyan ng restraining order, ipablatter siya sa pulis, peperahan niya si Kim kaya niya naghahabol. Akala ko ba piloto ka na, wala ka na ba kasing pera kaya gusto mong bumalik kay Kim? Tanga lang niyan para balikan ka pa. Sabi naman ni Laura Vidal, sorry na si Xian Lim, di masaya kayo ni Irish Ray nung una at super proud kayong dalawa. Si Xian Lim inggit kay Paulo Avelino kasi siya lang ang minahal ng aming Kimi, super bait, di mapagsamantala. Kailangan na laging bantayan ni Pau si Kim para laging safe si Kimi. Yan lang ang chika, mag-like, share, and subscribe. Thank you.